Partner!
Eto na!
Nagpaparamdam na naman!
Ang ating mahiwagang burnay!
Mahiwagang Burnay! Nangyari ito years ago. Bago naging kami ng boyfriend kong si Max, ay may history na siya ng pagka-babaero.
Nako.
Kaya gano'n na lang siguro ako kapraning na baka may nilalandi pa siyang iba kahit walong buwan na kaming mag-on. Kaya para subukan ang loyalty niya sa akin, ay may naisip akong gimmick. Bumili ako ng SIM card at inutusan ko ang kaibigan kong si Sheila para tawagan at landiin niya si Max. Maricar, sigurado ka ba sa gusto mong mangyari? Tanong sa akin ng kaibigan ko. Oo, Sheila. Sigurado ko at kailangan ko ng tulong mo. Gusto ko lang talagang malaman kung tapat ba talaga sa akin si Max. Sagot ko kay Sheila.
Mm-hmm.
Isang araw ay nakitulog ako sa bahay ni Sheila para gawin ang pinaplano ko. Tinawagan ni Sheila si Max at nagpanggap siya bilang isang mystery caller. Walang kaalam-alam ang boyfriend ko na nakikinig ako sa pag-uusap nila. Hi.
Uy, panindigan mo, sinimula mo eh. <laughs>
Parang hanggang hi lang. Parang
Panindigan mo, di ba? Kaya mo yan. <laughs>
hindi ko kaya maging maganda yung boses. Nakakainis. <laughs> Reset. <laughs> Ang hirap naman eh.
Ipitin mo na, hi, gano'n.
Hi.
<laughs> May verses, gano'n, may verses.
Oo, sige, sige.
Ayan.
Hi. Am I speaking with Max Alvarez? Bungad ni Sheila.
Yan, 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 yan.
Yes, speaking. Who's this? Tanong ng boyfriend ko. Um, may nagbigay kasi sa akin ng number mo. Parang bakla, part. <laughs> Parang kung bakla eh! Isipin niyo lang, babae po ha. Um, may nagbigay kasi sa akin ng number mo. Sagot.
Pinapabata yung boses, gano'n.
Correct.
<laughs>
Correct ang ending boses bakla. <laughs> Ang ending Becky Mon. Um, may nagbigay kasi sa akin ng number mo. Sagot ni Sheila. So what can I do for you, miss? Muling tanong ni Max. Medyo jahe eh. Pero gusto ko lang sanang itanong sa'yo kung may girlfriend ka na? Sabi ni Sheila. Bakit mo naman naitanong yan? Sabi ni Max.
Alam mo, nakita na kita sa personal. And I find you very cute.
Wow, sound sixteen. <laughs>
<laughs> Huwag na nga, hirap na hirap na ako eh. Huwag ka na, Chuper! Kasi naman eh. Shh.
Sound sixteen naman ng nineteen seventies, ganon. <laughs>
Ka na nga.
Okay, okay, tuloy, tuloy. <laughs>
Tumutulo-tuloy sipon ko. Alam mo, nakita na kasi kita sa personal. And I find you very cute. Nahihiyang sabi ni Sheila. Saglit na tumahimik ang boyfriend ko. Mukhang kinilig yata ng sobra sa narinig niya.
Nako.
Oh, thanks miss for the compliment. Anyway, dun sa tanong mo kanina, actually, I don't have a girlfriend. Sabi ni Max!
Ganon!
Patay tayo dyan!
Alam niyo, madaming gumagawa nito.
Yan, yan, marami, marami.
Oo.
Sobrang nasaktan ako ng mga oras na yon matapos kong marinig ang sinabi ni Max. Daig ko pa ang sinapak ng sampung beses sa dibdib. Hindi ako makapaniwala na magagawa niya sa akin yun. Bigla na lang ako napaluha matapos niyang i-deny na may girlfriend siya. At para tuluyang malaman kung talagang bibigay si Max, ay may bagong naisip si Sheila. Kala ko tapos yung linya ni Sheila eh. If that's the case, then pwede ba tayong mag-meet? Sabi ni Sheila.
Mm-hmm.
Parang tumigil ang mundo ko habang hinihintay ang susunod na isasagot ni Max. I'm sorry, but I can't do that. I don't have a girlfriend because I already have a wife and her name is Maricar. We have three kids already at mahal na mahal ko sila.
Hmm.
I can't live without them dahil sila ang buhay ko. So miss, may kailangan ka pa ba sa akin? Sabi ni Max. Ah!
Ah!
Hindi agad nakasagot si Sheila. Habang nag-iisip pa siya ng sasabihin, ay patuloy pa rin ang pagluha ko. Pero ngayon ay may halo ng ngiti dahil sa mga sinabi ng boyfriend ko. Ilang sandali pa ay muling humirit ng patutsada si Sheila. So, may asawa ka na pala. Sayang. Pero actually, I can be a mistress if you want.
Oh, mukhang tinutotoo, ah. <laughs>
Dito na nagsimulang magtaas ng boses ang boyfriend ko.
Mm.
Stop bitching on me, miss. I'm sorry, but please never call this number again. Sabi ni Max sa telepono.
Mm-hmm.
Nang maputol ang usapan nila ay dali-dali ako nag-ayos ng sarili para puntahan ang boyfriend kong dating chick boy pero isa na ngayong certified good boy.
Ah.
P S. Hindi totoong may mga anak na kami ng boyfriend kong si Max. Sinabi niya lang pala yon para tigilan siya. Ngayon ay three years na kami nagsasama at patuloy na pinatatatag ng pagiging loyal namin sa isa't isa. Marami ang nagsasabi na sa panahon ngayon, tanghali na lang ang tapat. But I totally disagree and feel so lucky simula na makilala ko si Max.
Ah, very good.
Nice! Eh di wow, eh di ikaw na yung isa sa mga ano, isa sa mga successful ang ano, ang test. Maraming gumagawa niyan ha. Ako ginawa ko na yan, partner.
Totoo.
Ano ko eh. Wala.
Okey, anong napagtanto mo? Ano anong ginawa mo para maba para ma-test yung loyalty ng jowa mo?
Ah, wala na. Ganon din. Ganon din. Gumamit ako ng, pero ako, ako rin.
Ng ng okey.
Gumamit ako ng ibang, kasi hindi ako tinetext back.
Mhm.
Nainis ako, ba't di siya nagre-reply sa akin?
Okey.
Although hindi naman kami, M U, malabong usapan.
Oo.
So nainis ako.
<laughs> Oo.
So sabi ko, teka nga, makagamit nga ng ibang SIM card.
Kung magre-reply o hindi.
Kung magre-reply, ay partner, sinisend ko pa lang may reply na agad. <laughs> So doon ko napagtanto na nag-reply siya agad-agad, partner, na ah, hindi siya masyadong correct.
Ayaw ka niya talagang ka-text.
Ayaw niya akong ka-text, hindi sa hindi. Kasi syempre, pag babae ka, partner, ang dami namin iniisip, ay siguro low bat.
Mm.
Ay malamang bat empty. Ay hindi, busy yun nasa work. O kaya may meeting, correct.
'Di ba dinadaya mo yung sarili mo sa madaling salita.
Tama, may meeting sa boss. Ay, hindi niya na-receive. Ay, wala siyang signal. Mamaya pag magkakasignal, kasi sa office walang signal.
<laughs> Lahat ng pandaraya inisip mo na, eh.
Diba? Lahat!
Gano'n ka na kaaning, eh, oo.
Totoo! Correct! Diba? Kaya lang, kung lahat na ng pandaraya sa pandaraya, iniisip mo na, pero hindi pala nagre-reply, gagawa ka ng ibang paraan, which is like this.
Mm. Mm.
You use another SIM card for to text para at least matapos na, di ba? Para magkaalaman na. And on my part, partner, nagkaalaman na hindi niya talaga akong gusto ka-text kasi nung iba yung nagpakilala na maganda, ganyan-ganyan, gantong-ganto, partner.
Tama, dalawa lang ang pwedeng kalabasan niyan mga kaibigan, either masasaktan ka or matutuwa ka sa gagawin mong test.
Correct. Or, tama. Correct ka.
Nakakatuwa yung ano 'no, as in talagang ang dami ng ang daming ganitong, ah, style na talagang, ah, 'pag nalaman natin ang history nung taong minamahal natin na hindi maganda, ano na yun sa atin, eh, naka naka nakabaon na sa atin yan, scar na siya kumbaga.
Mm. Naka, oo, correct. Parang given na yung pagiging chick boy niya.
Pero binago ng kwentong ito binago ng kwentong ito na hindi pala sa lahat ng pagkakataon ng isang manloloko ay forever manloloko, 'di ba?
Correct. Tama.
Nakakatuwa, nakakatuwa. Ang napaka napakaimportante talaga ng, ah, tiwala sa isang relasyon mga kaibigan, 'di ba?
Tama. True. At hindi po totoo na tanghali na lang po ang tapat.
Tama, ang tao ay kayang magbago, 'di ba?
Correct. Kaya naman yan eh, di ba? Sa tamang tao. Kasi di ba minsan kaya hindi nagbabago, maybe that person is not really into you kaya hindi siya makapagpabago ng bongga.
Tama. Oh, pero dahil, ah, minahal ka na minahal ka niya.
Mahal na mahal ka niya, di ba? Willing naman siya. Hindi, although hindi mo naman talaga masasabing a person can really change.
Mm.
Kasi yun na yan siya eh, di ba? Pero pwede siya mag-adjust.
Tama, congratulations.
Di ba? Max and Maricar, eh di kayo na. Eh di nainggit na naman si Chuper.
Ah. Oo. <laughs>
Eh, di binalik ko na naman wala siyang love life, bare months na. <laughs> Thank you, Mahiwagang Burnay!
Uh, madami na naman ang kinilig sa kwento mo, di ba? Short and sweet. Uh,
Correct. Ah, ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po, Tambalan.
tambalan yan. Like na like and share na share mga kabisyo. Malay mo, di ba, sa pag-share mong yan, may mag-like din sa shinare mo at maging itong uh, simula ng magandang love life mo.
Tama. Oh, di ba? <laughs> So yung lahat ng mga nagla-like and share sa mga kwento ng Mahiwagang Burnay ng Tambalan, ay may pagkakataon po o may chance sa magka-love life.
Love life.
Yun yun eh. <laughs> Thank you very much for making Love Radio always your number one F M radio station.
Your number one F M radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Yun!
Yon!